Okay, uh, Kasimanwang Mark, good morning. Ikaw ro uh, ginaturo nga nagpangabo nga to kabii sa inuman. Ano taw abi kami it sa kuro anay nga background ko na natabo kabii. Magkainuman man kamo kara ko biktima? Bukon? Paano nga hagabo mo kuno imaw nano ro natabo?
So, sa gabi, pataran, among ano nga
Ano no?
sa gabi, ang sita din na ako na habang ga Bigo Live ako eh. Sa negosyo ng Diyos, lumapit makaon, yung gabit na ako naka sa So, nanay, makatugo ka man na, mananakakon.
Mm. Mm. Oo.
Ano makunong? Eh, oo.
Maguwang mo kimo, di ba?
Ano makunong? Oo, na. Ano daw? Ano na, binskugan, pagtapak ng sikod. Eh, ano makundinong? Anong ka na?
Mm.
Inamo ka, minura rin na ako.
Okay. What bukon ti ikaw hilong at the time sa gabi nga to, bukon ti ikaw hilong.
Una, una mo na ano ka ako. Minura na ako.
Mm.
Matay na, matay gusto na na akong ano.
Kursunada ka tingang ginana karon.
Hmm, bayon.
Oo.
Ay, hindi ko na itong leader sa kita ng leader, ginuna.
Mm.
Kasi ginusos ang mata.
Uy. Sin kampi sa subaga to oh.
Mata ng Jesus. Pero, nakala na
Ginsuso na.
Oo. Oh, medyo, ha?
Bukon mat mabaskog. Mabaskog ra nang pag ano.
Oo. Eh, medyo yun na lalo nga. Eh, gusto ko ko ng bunahan sa ulo. Yun na nga, na na, ang asawa ga, ubo ka na. Eh, eh ako, pinabayaan ko na, hindi mo ungat ako rin eh. Kahit man akong saya. Ganon. Kaya ako na lang, kinabukasan nila, kaya ako na lang, pangay ko yung tsuri ko ako na.
Tapos
Gudumot niya na nano na ako gabi ka na ko, matigon ako.
may natuod rin nga nag-uli ka, nagbuot duko.
No, ito yung, ito yung, yung gabi nga ra, gauli ako. Nasa dagay sa guwa.
Okay.
Kaya ako halin ako Red Bull ang inuman.
Tapos
Abi ba ito sa nga ron? Inom.
mm,
Bina, binayag ko ng sandal, binayag, lagi ako. Ano ko?
ikaw na nabaybagan ay?
Ano na, sabi siya. Basta binayag ko na mag-ali ko.
Okay. Tapos
Ay, nakainom ako. Yung tama ni sir, pang ano,
nakainom mo ta ikaw.
oo, ang susang ulo, no? Kung,
Oo, oo.
eh, kakatugot ako. Bigla may nag, nagtawag ako, babae na.
Oo.
Ano, sino ko nung nagsuga? Wala akong said. Konti. Wala ako ako nagsuga. Eh, hindi, patya na yung ano, inugo ako. Alin ako, ano ako mag-usoy. Ako mag-usoy, ikaw galit mo. Eh, hindi nag, ano rin ako doon. Inusoy ko mata. Ganito rin ako dito sa sa likod, ito sa mangod.
Mm.
Nagganto, ito kita ko may pagkakayo. Sinunggitan ko ang mangod. Tol, tol, mukhang, kaya nagsuga ito. Gumae. Bukod mo ako. Sino makon? Ah, pangako. Hindi ako bigla uminit ang ulo. Iba rin ako. Padot kasada eh. Kita ko lang padig. Adto sa kalsada, hindi din ako na. Mama kayo, sayang ko na ako, gabi ko ako na makaroon. Kumabatin mo ako. Alin, di siya, hindi na nakaroon. Pag-abot naman sa kanya, pag-abot ko sa kalsada, tapos bigla rin magbukas ng balay. May dagat man tubo.
Oo, imaw may daga nga tubo.
May dagat man tubo, kabay binuna, masansike. Ewan, wop.
Sinigo mo. Hinampa ka matingna na tubo.
Oo, ay, lumakala na, pading ka na, lumakala, pading ako. Ay, pangaywa, pangaywan, pakunta na na. Ay, inigo ko ta, kano, sagang ko sa uho kung tanan bunalan.
Sagang mo. Mm.
Sagang ko, ito na, umitik ko na rin ang pading sana.
Pinitkan mo man masanduko.
Hmm, ay, pagmakala ko kana, no, tumumba rin mau, oh.
Mm.
Sibot ako, bigla mo natumba.
Mm. Mm.
Tumba na, sabay balikod din ako, umuli.
Mm.
umuli.
Oo, oo.
At rin na, dalagan din ako pa sa likod, ang suba nga to.
Oo.
Pag-abot ko ng suba, bigla rin ako na tumba rin, dahil masakit talaga, dahil rin ako.
Oo, oo. Mag mabuhay ka mong kilaga kara.
Ang Buhay talaga. Kasi buhay.
Barkada gid man kamo. Ay nano rin yung kwan ay dati may may away ka mo dati.
Wala mo kung nag-away ka. No, nag-away ka. Dahil ang ano nga ro, ang kung gabi na naugot ako kana. Ako man lang naugot, mga mag-sorry, matagawan niya ako. Eh, nakainom yan mo.
Ay paalinda hay na yang uh, kasuhan kat imo gali nga ragon.
Ito ako kana, sir. Diba mga kano ka?
Ha?
Ito kana lang, sir.
Natanda mata nimo kung siin mo imo hagabo?
Hmm.
Tanda mata nimo kung si
Umabot niya na sir. Hmm. Matawan niya, pagbuna na kan.
Okay.
Ano mat...
Im imo man to sanduko nga to no, gingamit nimo.
Ah.
Imo man ro sanduko.
Buot. Sa akong mangod kita ko ito sa ano, gilid, duo ko.
Mm.
Hmm.
Gumuha rin ako, suminggit ako na ako, baka gabi live ako na ako.
Mga pilang gabo mo si ano nga ra?
Bilog mo na.
Sa bilog.
Hmm.
Sina nang igo?
Oo, naka ano, ito, babo, nung kumantawan niya, parang bula, nakakong dyan sa akin.
Ginbunal ka man nana? Si, sining last to.
Oo, dayo bisis.
Ah, alin ro ginbunal na king?
Tubo.
Uy.
Gin ginpilak mo kuno ro sanduko mo, wa mo masurrender.
Huwag man ako ng pilak to, ay may nagbuhos ang liwa, ako pasayod yun.
Gin ah, ginagaw to kimo.
Ang gagaw ka ito, sinukaw.
Monot haba ra to? Monot haba?
Ano, mga makablo.
Ba, imo gid man to or ay sikat yung nabuo ka to?
Mukha na ako na. Ay, pag gabo ko na, makaroon, tanaw, kanan, mabulo ko.
O ngani sin ka nagbuot sanduko gid man.
Ito sa manghod.
Oh, lapit pa lang anang inyong uh, kuan, inyong uh, bagay ka na sa manghod mo.
Uy, uy, sige rin, naganto man ako sa ito, bisa ng sobra ng bagay. Hindi na.
Hambay ito kaina sa lugar, nag-agayatan pa kuno kamo. Gingwa mo kuno imaw, ginayat, ginmatat inaway.
Nagsinggit, no, tanaw ko na, umakang, gabi gulay ako.
Ano yung singgit?
Gabi gulay.
Tapos?
Umakang, sangag mo ko na ako.
Oo.
Sumabat, yun, mau. Alin, Jason?
Nga.
Gano'n nakawag.
Oo.
Eh, umakang, sangag mo ko na ko. Manakong ka na. Tapos,
Gumuwa man imaw dayon sa karsada.
uh, pag abot sa may sa kalsada, gumawa pa din mo, bigla nakasulukog.
So imaw ta na una naghanos kimo tubo.
Oo.
Pero ano yung plano? Matpagwa mo may daga kagagi nga sanduko.
May dala mo, pwede mo, wala ko. Pwede na.
Balak mo gid mata nga.
Uwa, ginaanok mo lang ko tayo, nahadlok mo lang ng ano.
Ano ko na ro istorya sa masangag nimong cellphone niya? Kaya ginsita ikaw ko victim? Masangag gid man imong cellphone?
Bukan mo siya.
Pero ko time nga to, ginsita ka gid man nana.
Oo.
Alin ro pagkasita na king?
Ang pa, ano, may dalang, ano, pagpampas ang likod, ako eh, ginaano ng kabuti ng itsura.
Agin adtunan kay giding nana sa inyo?
Hmm. Kaya na lang kung payag sa ano, sa baraka.
Iping malang inyong bagay.
Bukod.
Bukon man.
Ro istorya at akabii sa investigation kay bahan kamo nga nagainom
Bukod.
Bukon ta.
bukon ta.
Alin tabi ako sa bulwa.
Okay.
Pauli ako. Gano'n kami na dewa niya. Dewa, dewa kami ni Richard.
Pero minatuod nagbais man ta kamo anay. Nagdiskusyon anay kamo. Ag
Sa mga, pero magayo kami mag-discuss, magsinggit na naman na alin Jason na bigla na naog na. Pag-abot sa kalsada, bigla na, bigla na yung na sinukob.
hay kasayod ka kon ano ro uh, ana nga sitwasyon makon sa ospital, kasayod ikaw?
Ah, oo, sa
May ko kasayod. May gusto kang isugid sa anang pamilya nga nagapamantaw makaron? May gusto kang ipaabot nga mensahe sa pamilya nay basi kung dumtan ta na ikaw?
Dua. Pareho kita Pasensya.
Ha?
Ay, lang pasensya na mga nala, nalabuan ang bigla ko na
Seryoso? Ag nakainom ka man kabii.
Hmm.
Sino ikaw gali halin bago nag-inuman?
Buluan.
Nag-inuman man kagagi ito. Ito katingagi nag-una. Sige, sige. Thank you gid ha.
Tapos imaw nakainuman si ano, sino ro pangalan na si Lindsay, Lindsay Andrade.
Okay, mga kasimanwa, aton man niya pangayuan statement ay karang suspect sa pagpangabo kabii sa may Poblacion, Numancia, Aklan.
Pero kung time na to, nag-cellphone gid man ikaw or ano ka naka-video call ka?
With Kasimanwang Jerome Lastimosa, ako naman si Kasimanwang Malbert Dalida, number one oh seven point seven Energy F M Kalibo, Kasimanwa ko palangga.
May ka-istorya ka sa cellphone.